Anong gagawin dito?
Ewan ko.
So, paano ba?
Bakit ikaw? Na.
Sabihin mo na.
Bakit ko sabihin?
Ay, dito may daanan dito. Paano ba tumalon dito? Ayun na.
Oh. Oy, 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 oy. Nagawa. Uy, uy, wait lang, wait lang, wait lang. Pwede naman. Okay.
Paano ba?
Ano ko nga. Eh.
Spam ko to.
Kasi mo muna pet ko, ya. Kasi mo muna yung pet ko.
Ang hirap naman ito laruin.
<laughs> Ay! Ah, ito na, ito na, ito na. Ah, ah, ah!
Wait lang. Ito lalaruin ko. Saan ba yan?
Barbie. Ah, ah. Oh, <laughs> sakit ako.
<laughs>
Gano'n ka.
Ah! Aray! Tag-ina nito.
Alam ko na nga kasi. Saglit nga lang niya. Saglit lang. Saglit lang!
Saan si tita?
Hala! Wait lang, wait lang. Saglit lang, saglit.
Nasaan si tita?
Nandun sa CR. Ah, saglit. Saglit lang. Gagi ko nawala. Record mo yan. Gagi, gagi. Ah!
Ano ba? Ano ba?
Important sa akin.
Don't touch me.
Ito yung cellphone niya, ano? Oh, cellphone. Ewa, ano to? Ngayon lang ko. Saglit lang. Oh, ito daw. Ito! Cellphone ni Mama. Ay, ni Aaron.
Ah.
Cellphone ni Aaron, oh. O, balik muna tayo.
Ayoko niyan. Ayoko yan.
Ay, wait lang yan! <laughs> Bakit?
Ano to?
Ha? Ang ko sa'yo. Oh! <laughs> Sabi na mo.
Showstopper ah.
<laughs>
Ako naman.
Oh, tanggalin ko. Balik na ako. Bata ka? Sige, picturean pa kita eh. Picturean na ako. Saan ba yung cellphone na? Uy, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang pala. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang pag
Tangina Papas. Wait lang, may papasukan ako dito. Wait lang, wait lang.
Ay, wait lang. Oh, ito na. Ito na. Oh, nakababa kayo.
Wait lang, wait lang, maliligo muna ako.
<laughs> Oh, nakaligo ko na ako mama. Wait lang.
Lang,
Ay, check ko lang.
sa ilalim, sa ilalim.
Ay, check ko lang. Ay, check ko lang. Ay, check ko lang. Oh, ito, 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 check ko. Wait lang ah.
Tamad na ako.
3 minutes ago. Aray ko, aray ko. <laughs> Aray ko. Oh, video na ako ngayon. <laughs> Ay, wala. Tangina mo ah. Ngayon ka sa akin.
Yung kuya ko yan. Sorry. Kunin kita, sir.
<laughs> Yeah. Yeah.
Ano biscuit ya?
Yeah. Yeah.
Ba?
Smile ka yan, smile ka.
Kulit yun.
Malamang.
Ano?
Ay, oo. Bakit?
Ano?
Bakit? Aray ko.
Magkano ba di barya?
Pa.
Oh, yeah.
Saan ko lang sa 10.
Para mabrag.
Saan?
Wait lang! Chill ka lang.
90.
91? Okay.
Ano to yata?
Ano, wala naman, ano, oy! Lagot kayo! Utang mo, utang. May utang ka. Ano?
Utangin kita.
10, 10. Wala tayo pang barya.
Okay, paano ko?
Grabe mo yung barya, gago.
Gago, ba't nangyari dyan ako?
Aray ko!
Gusto mo na.
Wala ang barya! 90. 90 ka naman.
Ano sandaan ko? Ano sandaan ko? Baliw ka ba? Ano yung sukli? 10.
20 lang. Ay, stay ano lang. Piso lang. Aray ko! Ang biro ko lang eh.
Ano? Ano?
Bakit? <laughs> Oh! <laughs> Oh, gago ko. Ang tangina nito. Ay, ayoko na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na. Biro talaga kita.
Ang ina mo ka lang.
Tangina mo.
Bakit ako?
Tapon mo to.
Ha?
Tapon mo.
Ikaw na, tamad ka.
Sabi mo na, saan ba?
Ay, bakit? Bakit? Bakit?
Tatapon mo, tatapon mo.
Hindi ko tatapon yan. Bakit ko ito matatapon?
Hindi nga pwede yan.
Hindi ba? Video pa kasi. Okay, tama na, tama na. Tama.